One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Monday. So una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi, na laging sumusuporta dito sa channel natin ng Mama Sam Vlog. At saka sana makafollow din kayo doon sa Sambrusas Crown at saka syempre sa Sam Sam T V ko na talaga naman, oh my God. So, bongga doon, charot. So, yon. So, guys, maraming salamat sa pagmamahal ninyo na walang sawa. Sana wag kayong magsawa. And then, of course, shout out sa inyong lahat. Syempre, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda lagi. So, yon. So, shout out sa iyo, Christine. And then, of course, sa aking best friend na si Rona L B na busy-busy para sa Kapaskuhan. So, Merry Christmas sa iyo, Rona. Pamasko ko. <laughs> Charot. And then, of course, sa inyong lahat, Merry Christmas. At sana magbigay naman kayo ng pamasko sa akin, no? Charot! At eto na, Diyos ko, marami tayong chika. Pero eto ang una kong chika sa inyo. Kanina nakita ko si Mister Toyota dun sa baba. Ah, naninigarilyo. Sabi ko, aga-aga naman naninigarilyo to. Tapos tinawag niya ako. So, lumapit naman ako. Tapos yung habang nag-uusap kami, tinititigan ko siya. Ang cute niya talaga, no? Tapos sabi ko sa kanya, parang pumayat ka. Sabi niya, oo, nagpapayat daw siya kasi daw nag-exercise siya. Sabi ko, ah, okay. Tapos, syempre, habang nag-uusap kami, hindi niya maiwasan talaga yung hawakan yung braso ko, hawakan yung, yung sa likod ko, yung sa bewang ko. Tapos, alam mo yung habang hinahawakan niya ako, may mga papisil-pisil pa siyang <laughs> ganon. Tapos sabi ko, alam mo, ikaw ang hilig mo talagang humawak, no? Sabi niya, bakit ayaw mo ba? Sabi ko, hindi naman. Kaya lang kasi syempre bilang Pilipina, <laughs> nakakailang. Charot! So, yun. So, sabi ko, hindi, okay lang naman. Gusto ko nga eh. Tapos sabi niya, I know. <laughs> Sabi niya, gano'n. Naloka ako talaga daw, gusto ko daw ba? Pero ang napansin ko sa kanya, talagang malambing siya kasi mahilig siya sa, yung alam mo yung manghimas, mahilig siyang humawak. So, parang feeling ko, kapag jowa mo siya, lagi kanyang yayakapin, lagi kanyang, alam mo yon, lagi kanyang bobortahin, <laughs> charot. So, yun. Ayun lang yung mga tumatakbo kanina sa utak ko, aga-aga, nung dumi ng iniisip. Nakakaloka. Pero, syempre, alam ko naman na Lalaki siya at babae ako, kailangan may distansya. Charot! So, yun. So, ito na nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, nako po, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo versus Nicole Borromeo. Tingin mo, Mama Sam, kung silang dalawa ang maglalaban sa Miss Universe, sino ang mananalo sa kanila? Hmm. <laughs> So, syempre, na obviously naman si Ahtisa nag-first runner-up, si Nicole Borromeo ay nag-third runner-up. So, syempre, magkaiba sila ng kalibre. Pagdating sa communication skills, mas hinahangaan ko si Nicole Borromeo kasi si Nicole Borromeo talaga maganda yung comm skills niya. The way kung paano siya magsalita, ang ganda ng English niya, ang fluent, plus nandoon yung accent, di ba? Talagang very strong and powerful. And then si Ahtisa Manalo naman, about determination naman, yun talaga, masasabi ko na iba din magtrabaho to si Ahtisa Manalo, laban na laban din talaga. Kaya nga narating niya yung first runner-up sa Miss International kasi sobrang panalo talaga yung mga eksena niya. Pero kung silang dalawa maglalaban sa, halimbawa, Miss Universe Philippines, I think parehas lang naman sila na mayroong determinasyon at may galing. So, depende na lang sa judges kung sino yung ipapanalo sa kanila. But kung ako yung tatanungin mo, I love yung beauty ni Ahtisa Manalo talaga. Ever since, hindi ko alam, dati hindi ko siya gusto, parang Michelle Dee lang eh, no? Hindi ko siya gusto dati yung sa Binibining Pilipinas kasi ayoko yung balikat niya, yung nakaganon, para siyang laging may hika. Gusto ko, ah, si Nicole Borromeo yung beauty na meron siya kasi charming. But kung determinasyon at kung ilalaban sa Miss Universe, I go for Ahtisa Manalo more than kay Nicole Borromeo. I think mas kailangan pa ni Nicole Borromeo ng malaking transformation na makikita sa kanya kung paano yung pagiging sweetness niya gagawing fierce, ganon. So, ganon din naman si Ahtisa Manalo, medyo ano to eh, malambing, medyo may pagkapabebe din minsan. But I think ngayon matured na siya. She's a twenty-four or twenty-six, parang ganon. So, I think ngayon mas makikita mo sa kanya more adult na. More than doon sa parang dati noon na parang bata pa. But ngayon talaga, gusto ko lumaban si Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines at magkaalaman. So, kay Nicole Borromeo, gusto ko siya in the future kapag naisip niyang mag-join. O, di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, hindi lang Miss Universe Colombia ang humahataw talaga sa international pageant. Kahit Mama Sam, ang Miss International nila ay talaga naman nagpi-placement sa top five. Yes! Ang Miss Colombia kasi, sabi ko nga sa inyo, mapa Miss International, mapa Miss Grand, mapa Lahat ng pageant, laging napapansin talaga si Colombia kasi una talaga ang mga babae sa Colombia ang sexy nila. I think mas sexy sila more than kay Miss Venezuela. Si Venezuela kasi matangkad. Tapos mahaba ang mga biyas, ganun eh. Tapos si Colombia naman, sexy talaga sila. Yung ang liit talaga ng mga bewang nila. Plus, nandoon na, alam mo yun, maliksi silang gumalaw pagdating sa entablado. So, yun yung nagugustuhan ko sa mga Colombian beauty. At hindi ako magtataka kung napapansin talaga ang beauty nila sa international pageant kasi dahil nga sexy nga sila, maganda yung, yung dating nila, ah, maalindog, ganon. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit sila pumiplacement ng top five. Hindi lang sila nananalo kasi medyo mahina talaga yung com skills nila. Mm-hmm. So yun yon. Kaya parang masasabi ko, iba talaga yung datingan ng mga Colombia. Kahit noon-noon-noon pa, ano talaga, pansinin talaga ang Colombia sa Miss Universe nga, lagi sila nagra-runners up, top five, noon-noon pa, mga nineties, eighties, malakas talaga ang Colombia, pero hindi lang sila nananalo dahil mahina nga yung com skills. Oo, ganon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Lupita Jones officially na, na ano, National Director ng Miss Grand. Hmm. So ngayon, Universal Mexicana ay meron na silang limang corona. Miss International, Miss Grand International, tapos Reina Hispanoamericana, Miss Charm, at saka Miss Orb International. Ewan ko yung Orb ko anong meron doon. Pero ang bongga ha, kung tutuusin. Kasi 'di ba parang ayun nga pinalit niya sa Miss Universe yung Miss Grand, <laughs> o 'di ba? So ako para sa akin, bongga pa rin yung Universal America, Americana, ano ba to? Universal Americana kasi kung iisipin mo, ang tindi ng corona diyan. Andiyan dyan yung Miss Grand, andiyan dyan yung Miss International. So ang bongga nun. Plus may Reina Hispanoamericana pa, mas bongga din. Miss Charm, umiingay din to. And then, Miss Orb, hindi ko alam yan. So, doon pa lang sa apat, panalo na dito si Lupita Jones. So, Miss Grand, ayan. Magkakasakitan sila dito ni Mister Nawat. Kasi parang feeling ko, si Mister Nawat patola to kapag nagre-react ang mga national director or kung sino man. 'Di ba? Parang kung kay Kun An, tahimik lang yung eksena niya. Pero dito kay Mister Nawat, no, papatulan siya nito kapag nagmaldita dito si Lupita Jones. But congratulations kay Lupita Jones. I think magkasing ugali silang dalawa ni Mister Nawat. <laughs> Charot, so yan. Parang feeling ko magkakasundo naman sila kasi parang meron silang mga similarity sa kanilang mga ugali na alam mo yon na magugustuhan nila yung isa't isa. Charot! So good luck! Kung sino yung ilalaban na dyan, for sure si Melissa Flores na, <laughs> di ba? So, abangan natin. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Venezuela na si Elena Marquez ang ilalaban nila sa twenty twenty-four sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, kung halimbawa si Winwyn Marquez naman ang ilaban ng Pilipinas sa Miss Universe, tingin mo sino ang mas aangat sa kanila? Hmm. Alam mo, sa totoo lang, una, maganda kasi pareha silang apelyido. Parang dati yan eh, yung Rachel Peter saka Demily Peter, o, di ba? So, syempre, ako para sa akin, si Winwyn, alam naman natin yung kalibre din neto. Iba. Pero kasi syempre, iba naman sa Miss Universe. Ako, masasabi ko kasi, kung magpapadala talaga tayo ng ano ha, Latina Layers dito sa Slayer sa ano, Latina Slayer dito sa sa Miss Universe, I think Winwyn Marquez. Kasi napatunayan niya na yan sa Reina Hispanoamericana, di ba? Yung mga ano doon, mga Latina doon, tinalo niya lahat, <laughs> di ba? Kahit anong ganda. So, ibig sabihin, si Winwyn, alam niya kung ano yung gagawin niya para matalo ang lahat ng Latina sa entablado ng Miss Universe. So, depende. Depende kay Winwyn kung gusto niya sumali. At hindi ko lang din alam kung ano yung mararating niya kapag lumaban siya ng Miss Universe. Kasi, syempre, ibang level ang Miss Universe. Sa Reina Hispanoamericana, talagang masasabi ko na sa lahat ng pageant, iba ang Miss Universe. But, yes, maganda sana to kung silang dalawa ang magtatapat sa Miss Universe, di ba? So, yon, abangan natin. And then, para naman sa sumunod na chika, Chelsea Fernandez, Miss World, Miss Globe Philippines, Mama Sam, tingin mo, pwede itong lumaban ng Miss Universe? Oo naman, bakit naman hindi? Si Chelsea Fernandez, isa to sa mga inaabangan ko din na sana mag-join in the future sa Miss Universe Philippines. Kasi iba din yung ganda na meron siya. Para sa akin, iba yung kalibre na ibinibigay niya. Kung hindi man siya dito sa Miss Universe Philippines, I think pwede siya sa Miss Grand Philippines. Yes. Kasi yung ganda talaga niya. Parang ito yung hindi makakatanggi si Mister Nawat. Plus performance level din. Yung, alam mo yun, magaling din talaga rumampa. So, ito yung gusto ko na ipadala natin sa international pageant kasi parang feeling ko hindi katalo, <laughs> di ba? So, parang feeling ko lagi siyang e-eksena, lagi siyang makakarating ng top five, si Chelsea Fernandez. Hindi ko alam kung bakit, pero I like her. I like her performance level, I like her beauty, I like kung paano siya umora, kung paano siya makipagsabayan. Gusto ko lahat yon kasi alam ko na kaya niya. So, natutuwa ako dito kay Chelsea Fernandez, sa totoo lang. And gusto ko yung mga eksenahan niya. Bongga, di ba? At kung ilalaban mo to sa Miss Universe, for sure, kaya niya. Kaya niyang pumasok sa semifinals, kaya niyang makipagsabayan sa mga Latina. At kung dadalhin mo naman siya sa Miss Grand, nako, Hindi tatanggi dyan si Mister Nawat. Eh di ba, kahawig niya nga si Roberta Tamondong. Pero kung caliber ang pag-uusapan sa kanila ni Roberta, parang feeling ko mas bongga si Chelsea Fernandez. Mm-mm. Saka yung mga styling ni Chelsea Fernandez, iba. So, yun. So, good luck kay Chelsea Fernandez and then good luck kung ano ang mararating pa niya kung sasali man siya sa pageant. So, anong pageant kaya sasalihan niya? Abangan natin. Supranational, pwede din siya. Parang feeling ko, kakabog din ang beauty ni to, Chelsea Fernandez. And then, para naman sa Miss Charm twenty twenty-four, Mama Sam, Philippines versus Thailand. Sino ang Diyosa ang beauty? Hmm. Siyempre, pag tinignan mo, ang ganda ng beauty ni Miss Thailand, di ba? Kasi talaga, ang ganda ng mata, ang ganda ng smile, parang, parang siyang Virgin Mary. Pero syempre, naniniwala pa rin ako kay Krishnah Gravidez. Kasi si Krishnah Gravidez kasi, iba talaga kung paano umeksena at alam mo yon, sobrang na-excite ako para kay Krishnah Gravidez kasi gusto kong makita kung ano ang gagawin niya sa Miss Charm. Kasi sa Miss Universe Philippines nga, di ba, nakaariba siya ng bonggang-bongga. So, I hope sa tagal ni Krishnah Gravidez na nagpi-prepare, sana well-prepared na siya pagdating dito sa Miss Uni-, uh, sa Miss Charm sa twenty twenty-four na magaganap this coming January na. I hope na talagang, alam mo yon, na ready-ready na siya. At yun yung abangan natin dito kay, ano, kay Miss Philippines. So, ako para sa akin, naniniwala pa rin ako, uh, kaya ni Miss Philippines pataubin itong si Miss Thailand dito sa Miss Charm twenty twenty-four. Are you excited, guys? Kasi grabe ha, lahat sila talaga mga diyosahan. Either Argentina. Masasabi ko, nako, ang ganda din ni Argentina ha. Pero syempre, the best charm ang mananalo dyan. So, charming ka ba? Ako, charming ako. Charot! So, yun. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Michelle Dee, anong masasabi mo sa outfitan niya dito sa ng homecoming na naganap yesterday? Oh my God. Ang bongga ng outfit ni Michelle Dee. Gusto ko yung suot niya. Panalo. Grabe, panalo yung makeup, panalo yung suot. Talagang sabi ko, iba talaga ang Michelle Dee, no? Kapag umora na. Ang ganda-ganda-ganda ni Michelle Dee yesterday. Ang class-class ng beauty niya. Ang classic ng datingan. So para sa akin, sabi ko, my God, Michelle Dee, ikaw na. <laughs> Charot. Di ba? Kung titignan mo, my God, sorpresa ako doon sa outfit niya yesterday. Yung alam mo yun, meron pa rin talaga siya dito na, alam mo yun, inspired with, ano, uh, Philippine national artist natin na talagang masasabi ko, Iba talaga ang Michelle Dee. The way kung paano mag-isip, kung ano yung susuotin niya, styling niya, kung paano niya ibabandera ang Pilipinas, paano niya itataas ang bandila natin sa buong mundo. Ando doon kasi yung dedication talaga ni Michelle Dee. At masasabi ko, panalo ka, Michelle Dee. Ikaw na. Charot! So, yan. So, syempre, bongga na bonggahan ako kay Michelle Dee yesterday. And then, maraming tao ang pumunta sa kanyang homecoming. Dinumog naman ng bonggang-bongga. And napatunayan mo na talagang marami talaga sumusuportang Pilipino kay Michelle Dee at naniniwala na siya ang bagong Miss Universe ng ating bansa. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At don't forget to click notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. And then guys, huwag niyo na rin pong kalimutan i-like ang video natin today. So yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.